Malinis. Kala yung sasakyan. Lakad.
Dito na kami oh.
Ano pa eh, pag may araw mainit na.
Pino yung buhangin. Pino. Ah. Bahrain sa kabila.
Uwe, picturean mo ako, we. Lamig. Malamig. Ay, bigla ang yaya ang
Pino ng buhangin dito. Ganda ng dagat. Dami naliligo. May nakita akong dikya dito. Puting-puti.
Baba mo lang pagka may
Ngayon naman ay pupunta kami ng uh, border ng Bahrain at saka Saudi. Tingnan natin kung gaano kaganda.
Kaya,
Dagat.
pag nandito ka naman, hindi mo maintindihan. Nasa dagat ka o wala. <laughs>
Strike, you know, no waiting.
Actually, paahon na tayo nito eh, pataas eh.
Ito pala ang ano, nagdudugtong ng ano, Saudi at saka Bahrain.
Papasa mo na lang sa amin.
Isipin mo, nasa gitna lang kami, Bahrain na susunod. Uh, sa susunod sa dulo ng tulay, Bahrain na.
So una, nagka, kumakain pa kami sa tower dun sa taas.
Medyo kami, wala nang problema.
Papasa na lang niya yan.
Pagpapasa na lang.
Parang ano, parang sa Tacloban din eh.
Meron naman kayong internet ba? Oo.
Grabing dagat to.
Wala.
Dagat ah, dagat, kulay asul. Galing kami ng Saudi, punta kami ng Bahrain. Tulay. Ito ang tulay. Nagdudugtong ng Saudi at Bahrain.
Plano na naman silang i-extend na naman nila to. Yung paano be, yung pat, pat, patayo, yan, yung tulay na yan.
Dito na kami sa mataas na tulay.
Yan ang pinakamataas kasi dadaan dadaan yung barko eh.
Ah, kami ng Bahrain.
Ito yung ano, daanan ng barko.
Sinusundan tayo kasi nga.
Bahrain sa mga habang buhay.
Ha?
Sinusundan tayo kasi mag-ano siya, mag uh, hindi, mag uh, oh.
Hindi mo.
Gusto maglabas. Stamp yung tinata, eh, ano niya eh. Visa.
Yan na, yung gitna ng tulay, daanan ng barko. Ito yung dagat. Yan, oh.
Pinakamataas yan, boy.
Bi, nasa mataas na kami ng tulay. Paakyat na kami. Woo!
Ang tulay ng Bahrain.
Yan, oh. Yan, oh. Bakit may mga poste dyan ng tulay, ano? Ito yung tulay.
Picture yan. Gutom pagka-picture yan eh.
Ah, diretso na siya. Ah, hanap ka ng ano, ah.
Yan, video na kayo dyan sa mataas.
Alam mo, pinakamataas ako.
So, nandito na kami sa pinakataas eh. Parang hindi halatang mataas. Nasa taas na tayo.
Doon.
Ayan yung dagat oh, sa baba. Ah, daanan ng mga barko. Sa taas, ang tulay. Tapos palusong na naman.
Taas oh. Ano, maliit na yung mga poste sa baba.
Parang dugtungan naman nila to ng isa.
Ito yung nagdudugtong ng Saudi at Bahrain. Tulay. Pababa na kami! <laughs> Sana all. Pababa. Hmm.
Grabing British gumawa nito, no?
Malupit talaga.
Pero walang gaano pumapasok dito.
No stopping at any time.
Kasi iba nagpipicture dito eh.
Diyan nakapag-picture na kami dyan eh.
Grabe, grabe ang haba ng tulay. Oh. Doon sa kabila. Hindi na makita yung dulo. Pababa na ulit kami. Pababa ng pababa. Oh, ayan na kami. Papasok. Malapit na kami. Isipin mo, kaganda ng kanilang ano, no?
Nung kapusukan ko pa dito, ah, halos linggo-linggo kami. Gago din yung mga kakilala namin dati eh. Linggo-linggo.
Napakaganda ng kanilang tulay. Sobrang haba.
Binago na yung tower.
Yan, yan yung... Ito, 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 picture mo boy. Ito yun, boy.
Sige lang.
Boy, dali. Yan.
May video yan. Wow, parang tubig. Yeah. Ang galing. Oh, dito na kami ng ano. Ito yung pinakagitna ng Bahrain at Saudi.
Kunti lang naman ikutan mo dyan.
Labas nito, Bahrain na yung susunod. Ayun oh, may ano, may sandbar oh. Wow, sana oh, may sandbar, sandbar. Ah, dito na kami sa
Mapuno yan dyan pag kuan. Mapuno yan dyan pag...
uh, boundary ng Bahrain. Ayan na, nandito na kami sa kalagitnaan. Ano ah.
Sabi siguro niya, mga tanga to. Ano natin to?
Yung isa, oh, senyas, oh.
Ito yung pagitan ng uh, Saudi at Bahrain.
Ano na pala ngayon?
Nasa gitna ng dagat to. Pero may island.
Ito na mo, tinutowing mga nakatambay dito ng matagal.
Ito yung pinaka-island eh.
Yung iba, sumasabay sa highway, no?
Towing. Isipin mo.
Ito sa kanan yung may starbo.
Oh, nandito na kami sa Kingdom ng Bahrain. Woo! What's up? What's up? Ah, wow.
Hindi ano yun chat, pang ano lang yun, pang trucks lang.
Woohoo!
Sigurado pagbalik natin, wala na sasakyan natin.
Bawal na talaga.
Ito lang talaga. Doon na nakaakyat kami doon sa may, naka, kakain pa nga kami doon sa may
Wow, sana all. Nasa ibang bansa.
Naka-jeep ang
La la la, no, no, no.
Lagi pa payo.
Muntik nang masagi.
Magkasala ka pa niya. Ay.
<laughs> Ayun. <laughs>
Ah, dire, dire, picture mo ako, be.
Oh, mga ka-cleaners, nasa Bahrain na kami. Woo! Sana all.
Tulay dito ako upo.
Ano, tumawid kami ng tulay.
Dito tayo sa dagat.
Yan ang tulay na dinaanan namin kanina.
Unahan ka, layo ka kunti para gagwapo ka pa makamakot.
Ah, Abo ka makaakyat dito pag pandagat ang dala mo. Bawal yan, bawal. Saudi, dito na kami ngayon sa borders ng Bahrain. Ayun, pabalik na kami ng Riyadh.
Bakal, oh.
Grabe. Ito, ito guys. Ayun, pero wala pa din. Malayo pa, malayo. Dagat din, dagat. Dagat. Ah.
Dito mo makikita talagang kung gaano kahaba yung tulay, yung nagdudugtong ng Saudi at saka yung Bahrain. Hanggang doon nga lang po pala kami sa mga sa border ng Bahrain. Di na kami dumiretso kasi wala naman tayong visa. So kailangan ng visa kung papasok ka ng Bahrain.
Pauwi na nga po pala kami dito, pero dadaan muna kami ng Dammam. Uh, mamimili kami ng isda. Eh, mura daw yung isda dito. Halos ilang minuto na rin kami nagbabiyahe, tumatakbo. Nakita niyo naman kung gaano kahaba yung tulay. Dito naman ay nakalagpas na kami ng tulay. So may mga makikita na tayong mga building sa paligid. Yung pinapakita ko nga po pala, yan ay tambak. Yan ay tambak na tinutubuan na ng damo.
Yung Hilton, no?
Saudi.
Kimchi.
Yon mga ka-cleaners, hanggang dito na lang yung aking video. Sana nag-enjoy kayo. Simula nung paligo namin sa Dammam hanggang makarating kami sa border ng Bahrain. Salamat po.